Tara guys, samahan niyo akong gumawa ng ating last hirit sa tag-init na panghimagas. Napakasarap dito guys at napakamura at swak na swak sa inyong bulsa. Simulan na natin. Maglagay lang tayo dito ng tubig. Tunawin muna natin dito ang ating gulaman powder. 2 sachet ang gamit ko dito. Basahin nyo yung instruction kung gusto nyong mas firmer yung inyong gulaman. Maglagay rin tayo dito ng asukal para medyo manamis-tamis. Kasi hindi naman tumatamis tong gulaman eh. So maglalagay tayo dyan ng pangpatamis. Then i-on natin to ang stove. Pag kumulo na, ilagay na rin natin ang ibang ingredients. So ako maglalagay ako dito ng flavoring. Mango ang gamit ko dito guys. Napakabango nito. So ubusin ko na nga to kasi ay malapit na palang mag-expire. Pwede kayong gumamit ng yellow food coloring kung gusto nyo para mas matingkad yung kulay. Once kumulo na, ay isalin na natin sa isang container or yung malapad na container. Then, iset aside nyo muna kasi mainit na mainit pa. Then, ilagay nyo siya sa fridge for about 4 hours hanggang sa mag-firm na yung gulaman. Sa separate na kawali or pot, lutuin natin dito ang sago. Uubusin ko to pero hindi ko siya gagamitin lahat. So mga 3 cups lang na luto yung gagamitin natin mamaya. Ititira ko yung iba sa next recipe. Pero kung gusto nyo ay half lang ang lutuin nyo. Nasa sa inyo na yan. So i-follow nyo yung instructions sa package ng sago sa kung paano to lutuin. Dapat ganito guys, walang puti sa gitna para masarap siya guys. Wala yung matigas sa gitna, hindi pa luto yung may puti. So itong gulaman natin, once na firm na, i-scrape lang natin or gamit yung pang-scraper natin sa young coconut para medyo may ibang shape naman yung ating pang ano yung dessert natin. So yung iba naman ay ika-cut ko siya into cubes. So nasa sa inyo na yan. Pwede nyo itong ubuson lahat. <laughs> Bisaya kayo guys. Pwede nyo ubusin to. Sa akin, nagtira ako ng konti kasi masyado naman siyang marami. So nasa sa inyo na yan. Ayan. At saka, ang purpose ng pagtira ko nito ay para may pang garnish tayo sa topping. Ganun lang guys. Nasa sa inyo na yan. Pwede nyo itong ilagay lahat. It's your choice.
Kasi hindi naman to masyadong matamis pag hinalo-halo na natin lahat. Yan, set aside ko yan for later. So ito naman ay ilagay na natin yung sago. So 3 cups lang ginamit ko. Itong whole cheese, hiniwa natin ng maliliit. Ito naman ay optional, yung mangga. Kasi guys, nilagay ko na tong mangga dito guys kasi hindi siya masyadong matamis tong mangga sa amin. Medyo ano siya, maasim, kaya hinalo ko na dito para manamis-tamis, di ba? So dalawa ang gamit ko dito. Pero sa Pinas, sigurado akong maraming mapagpipilian na mangga. Alam kong matamis dyan. So maglagay tayo ng cream. Dalawang pack or pack yung ating gagamitin. Maglagay din tayo dito ng condensed milk. Isang can lang ang condensed milk na gamit natin dito. At syempre hindi magpapahuli si evaporada. Maglagay din tayo ng evap kasi syempre masarap, mabango yung evap talaga, ibang iba. Ibang evap. Iba ang evap talaga. <laughs> Charot. So haluin nyo lang to hanggang sa maging well incorporated. Then pagkatapos ay tikman nyo kung sakto na yung lasa ay i-refrigerate nyo. Pero sa recipe ito, saktong-sakto lang talaga guys. Pero syempre titikman nyo muna bago nyo palamigin. So takpan. Once na ready na ay ready to serve. Napakasarap nito guys. Sana wag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel and paki-click na rin sa notification bell para updated kayo for more videos.
O, diba? Ang gandang dessert nito.
Siyempre, may tikiman tayo sa huli nito.
Ayan.
Ang sarap guys. Sana wag niyo itong kalimutan gawin. Kahit hindi summer, kahit Pasko guys, nako, patok na patok to sa pamilya niyo guys. Believe me. Sana nagustuhan niyo ang recipe ito. Huwag niyo pong kalimutan mag-follow for more or paki-subscribe sa aking YouTube channel. Bye!